Sa simula, walang-wala. Tapos nagsalita ang Diyos, at lahat nagbago. Lumiwanag ang lahat, dumaloy ang tubig, tumubo ang mga halaman, lumitaw ang mga hayop. Sinabi ng Diyos na ito'y mabuti. Nilikha niya ang tao si Adan mula sa alabok, hiningahan siya ng Diyos ng buhay. Pagkatapos, ginawa ng Diyos si Eva mula sa tadyang ni Adan. Namuhay sila sa isang perpektong hardin, puno ng pagmamahal ng Diyos. Binigyan ng Diyos sina Adan at Eva ng isang utos, huwag kayong kakain ng bunga mula sa puno ng kaalaman. Isang ahas, isang nilalang na mapanlinlang, ang tinukso si Eva. Bumulong ito, kainin mo ang bunga. Magiging parang Diyos ka. Bumigay si Eva at kinain ang bunga. Kinain din ito ni Adan. Ang kanilang pagsuway ay sumira sa puso ng Diyos. Hindi na sila inosente. Dahil sa kanilang kasalanan, napilitan sina Adan at Eva na lisanin ang magandang hardin. Naging mahirap ang buhay. Naharap sila sa sakit, pagdurusa, at kalaunan ay kamatayan. Pero mahal pa rin sila ng Diyos. Nangako siyang magpapadala ng isang tagapagligtas, isang taong magtutuwid muli ng lahat. Lumipas ang mga taon. Nakalimutan ng mga tao ang Diyos. Naging masasama sila. Nakita ng Diyos ang kadiliman sa kanilang mga puso. Nagpasya siyang magsimulang muli. Isang tao lang ang nanatiling tapat, si Noe. Sinabihan ng Diyos si Noe na gumawa ng isang higanteng arka, isang bangkang mas malaki kaysa sa nakita ng sinuman. Umulan ng malakas. Natakpan ng tubig ang mundo sa loob ng apatnapung araw at apatnapung gabi. Nasira ang lahat maliban kay Noe, sa kanyang pamilya, at sa mga hayop sa arka. Nang humupa ang baha, nangako ang Diyos. Naglagay siya ng bahaghari sa langit. Ito ay tanda na hindi na niya muling sisirain ang mundo gamit ang baha. Pinili ng Diyos si Abraham at ang kanyang pamilya para maging isang pagpapala sa lahat ng bansa. Malakas ang pananampalataya ni Abraham. Hiniling sa kanya ng Diyos na iwan ang kanyang tahanan at maglakbay patungo sa isang bagong lupain. Sumunod si Abraham. Kalaunan, sinubukan ng Diyos ang pananampalataya ni Abraham sa pamamagitan ng paghiling sa kanya na ialay ang kanyang nag-iisang anak na si Isaac. Sa huling sandali, pinigilan siya ng Diyos. Ang katapatan ni Abraham ay nagpakita ng kanyang pagmamahal sa Diyos. Kalaunan ay pinili ng Diyos si Moises upang palayain ang mga Israelita mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Nag-atubili si Moises na maging pinuno, ngunit binigyan siya ng Diyos ng lakas. Hinati niya ang Dagat na Pula na nagbigay daan sa mga Israelita upang makatakas. Naglakbay sila sa disyerto sa loob ng apatnapung taon. Ibinigay ng Diyos ang kanilang pangangailangan gamit ang manna mula sa langit at tubig mula sa bato. Pagkatapos ay dumating si David, isang batang pastol na naging isang makapangyarihang hari. Natalo niya ang higanteng si Goliath gamit ang isang bato at isang tirador. Si David ay isang taong kalugod-lugod sa Diyos. Sumulat siya ng magagandang salmo ng papuri at pagsamba. Sa lahat ng ito, nanatiling tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Magpapadala siya ng isang tagapagligtas, isang Mesiyas, upang tubusin ang kanyang mga tao.
Daan-daang taon ang lumipas, sa isang simpleng sabsaban sa Bethlehem, isang sanggol ang isinilang. Ang pangalan niya ay Jesus. Ipinahayag ng mga anghel ang kanyang kapanganakan sa mga pastol na nagbabantay ng kanilang mga kawan sa gabi. Huwag kayong matakot, sabi ng anghel, sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa lungsod ni David ang isang tagapagligtas, na siyang Kristo na Panginoon. Lumaki si Jesus sa Nazareth. Siya ay anak ng isang karpintero, ngunit siya rin ang anak ng Diyos. Nang siya ay tatlumpung taong gulang, sinimulan niya ang kanyang ministeryo. Naglakbay siya sa buong Galilea, nangangaral, nagtuturo at nagpapagaling. Gumawa si Jesus ng mga kamangha-manghang himala. Pinakalma niya ang isang malakas na bagyo gamit lamang ang isang salita. Pinagaling niya ang mga may sakit, binigyan ng paningin ang mga bulag, at binuhay pa ang mga patay. Ang mga turo ni Jesus ay puno ng pagmamahal, pagkahabag at pagpapatawad. Hinamon niya ang mga pinuno ng relihiyon noong kanyang panahon. Nagkuwento siya ng mga talinghaga na nagpaisip sa mga tao tungkol sa kanilang relasyon sa Diyos. Tinuruan ni Jesus ang kanyang mga tagasunod na mahalin ang kanilang mga kaaway at ipanalangin ang mga umuusig sa kanila. Ngunit hindi lahat ay tinanggap si Jesus. Ang ilan ay nainggit sa kanyang kapangyarihan. Tinanggihan ng iba ang kanyang mensahe. Nagplano ang kanyang mga kaaway laban sa kanya. Inaresto nila siya, binugbog at hinatulan ng kamatayan. Ipinako si Jesus sa krus. Ito ay isang malupit at di makatarungang kamatayan, ngunit kahit sa kanyang pagdurusa, inisip niya ang iba. Ipinagdasal niya ang mga nagpapatay sa kanya, "Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Namatay si Jesus at inilibing sa isang libingan, ngunit hindi siya kayang pigilan ng kamatayan. Pagkalipas ng tatlong araw, isang hindi kapanipaniwalang bagay ang nangyari. Nabuhay muli si Jesus. Walang laman ang libingan. Tuwang-tuwa ang kanyang mga tagasunod. Nasaksihan nila ang imposible. Nagpakita si Jesus sa kanyang mga disipulo sa loob ng apatnapung araw pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay. Tinuruan niya sila tungkol sa kaharian ng Diyos. Binigyan niya sila ng isang misyon. Humayo kayo at gawing mga disipulo ang lahat ng mga bansa, bautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Pagkatapos, umakyat si Jesus sa langit. Nangako siyang ipadala ang Banal na Espiritu upang bigyang kapangyarihan ang kanyang mga tagasunod. Ang Banal na Espiritu ang magiging kanilang taga-aliw, kanilang gabay, kanilang pinagmumulan ng lakas. At kaya, ang kuwento ng pag-ibig ng Diyos ay nagpapatuloy ngayon. Buhay si Jesus. Nag-aalok siya ng kapatawaran, pag-asa, at buhay na walang hanggan sa lahat ng naniniwala.